Noong twenty twelve Miss Universe, kapareho ang style ng gown ni Chelsea Manalo sa gown ni Olivia Culpo na naging Miss Universe twenty twelve. Ang evening gown na ginamit ng ating pambato sa preliminary competition ay napakasimple pero bagay na bagay sa kanya. Sa katunayan, maraming mga pageant fans ang namangha sa pagkadala ni Chelsea Manalo sa stage. Napaka-stunning niya tignan at higit sa lahat, nadala niya ng maayos. Kakaiba din ang kanyang gown sa ibang kandidata ng Miss Universe twenty twenty-four. Sana nagustuhan din ng mga hurado ang kanyang evening gown. Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.